Hi, magandang araw mga beshi. Ayan, so kumusta ang lahat? Ayan mga beshi, salamat po sa mga patuloy na nag-PPM sa akin, no? Nagpapalakas ng loob. Okay naman na po ang lahat. Ayan, okay na, balik na ulit sa dati ang kanyang mood. Ayan, balik na sa dati and kahit paano naman eh, wala, nawawala naman na sa isip ko. <laughs> Ayan, medyo kinakabahan man ako kasi yung mga nangyari nga na yun. Medyo kinabahan man ako, pero kailangan nating mag-focus, no? Kailangan nating mag-focus sa trabaho. So, ano man ang mangyari, magfo-focus talaga kailangan sa trabaho kasi pagka inisip ko nang inisip yun, ako din ang maaapektuhan. Pero mga beshi, salamat pa rin sa patuloy na nag-share. Napakarami pa rin nag-share ng video. So, umabot na siya ng nasa 11,000 na siya. Ayan. So, gusto ko man burahin pero sayang naman, no? Sayang naman. Kasi para sa akin gusto ko man siyang burahin pero may nai-inspire pala. May nai-inspire na ibang tao, no, sa pinagdaanan ko. Meron man mga nainis, no, sa ginawa ko nga pagla-live, meron pa rin, napakarami pa rin mas na-inspire, no? Mas lumakas yung loob nila, no, na <clears throat> ituloy yung goal nila, lalo yung mga gustong mag-abroad. So, isa to, mga beshi, babahagi ko sa inyo, isa to sa mga gustong umabroad, isa siyang estudyante sa Pilipinas at matagal ko na po siyang follower. So, hello sa'yo. Ayan, shoutout sa'yo, Christian JQC. Ayan, salamat sa'yo, Beshi, no, sa pagtutok sa aking munting tahanan. Ayan, salamat. Kasi nabigyan mo ng oras kahit busy ka, kahit estudyante ka, nabigyan mo ng oras ang aking live. Ayan, sabi niya sa aking inbox, "Napanood ko ang live mo, Mi." Ayan, Mi po kasi ang tawag niya sa akin. So, bata pa ito eh. "I hope okay ka na. Sa'yo ko na-inspire, kaya gusto ko din mag-abroad. Ang kinuha ko nga kurso is pang-abroad. Pag-pray kita, Mi. Ingat ka palagi. Grabe naman amo mo. Inalagaan mo na nga anak nila tapos ganun pa gagawin. Naiyak ako sa live mo, Mi." So, from Christian JQC. So, shoutout sa'yo, Beshi. Salamat sa nakaka-inspire na message, no, na ibinigay mo sa akin. Hindi ko matandaan anong oras ba ito kasi sa dami nga natabunan, hindi ko alam. Basta nag-pop up lang yan. So, masyadong mahaba. So, napansin ko siya. So, salamat, Beshi. Ano, hindi ko kayo pinaiyak. <laughs> Hindi ko intensyon na paiyakin kayo. Hindi ko intensyon na palungkutin ko kayo sa live na iyon. So, yun po talaga yung aking naramdaman nung time na yun, no? Ikaw ba naman gugustuhin mong mag-live na nagngangalngal ka, di ba? Yung Kasi kailangan ko lang ng may madadaingan nung time na yun. No? Kasi hindi ko alam ang gagawin ko. So, <clears throat> kung ano't ano man, yun ang intensyon ng live ko na yun. Kung ano't ano man, na bigla akong mag-offline at biglang mawala, ayan, hindi man ako makontak agad ng pamilya ko, alam nila yung gagawin nila. So, di ba, pinost ko nga rin dyan yung pangalan ng aking employer. Binura ko na lang din agad kasi okay naman na. So, ayan, salamat mga beshi. Ayan, so, sa mga na-inspire, ayan, sa nabibigyan ko ng inspiration, no, sa mga taong kagaya ko na OFW, no, nai-inspire din na magpatuloy kahit nahihirapan. So, go-go lang tayo mga beshi. And sa'yo, Christian JQC, ayan, ipagpatuloy mo yan, beshi, kung ano yung kurso mo ngayon. Focus ka lang, ayan. And paniwalaan mo lang yung iyong kakayahan. Makukuha mo yan, beshi. And syempre, mag-pray ka lang para gabayan ka niya sa dreams mo na yan. Dreams talaga. Kasi alam ko marami ka pang dreams na gusto mong maabot kasi bata ka pa. So ayan mga beshi, salamat, salamat, salamat. Salamat po sa patuloy na pagsuporta and pag-share sa aking mga videos. Ayan, salamat mga beshi. And magandang araw.